Suportado naman ni Deputy Speaker Ronaldo Ronnie Puno ang direktibang magsagawa ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Aniya, walang batas na nagbabawal na ilabas ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng isang opisyal. Nagbabalik si Jap Regala.
Nanawagan ng imbestigasyon si House Deputy Speaker Chairperson Ronaldo Ronnie Puno kaugnay ng umano'y funders o mga sponsor ng maanomalyang construction projects na nakapailalim sa 2025 national budget. Kasama na rin ang papel ng Department of Budget and Management sa pagre-release at pagpipigil ng mga pondo. Ayon kay Representative Puno, lumalabas sa ilang ulat na may nangyayaring kuntsabahan sa pagitan ng ilang kontraktor at opisyal para maglagay ng pondo sa mga proyektong matagal nang natapos o kaya naman ay hindi umiiral, bagay na dapat anyang masilip.
Ano ha? But tignan natin dapat kasi talaga yan. Dapat ang mapagbabawal, ano ha? Kung gagawa tayo ng mga panukalang pagbabago sa ating mga procedure dyan sa budgeting is pigilin natin yung parking of funds, pigilin natin yung improper transferring of all funds, no?
Batay sa inihaing House Resolution No. 201 ni Puno na ilang pondo, partikular yung mga nagmula sa congressional insertion sa 2025 GAA, ang sinadyang hindi agad inilabas at umano'y for later release kung matupad na ang ilang kondisyon. Ayon kay Puno, ang mga ganitong sitwasyon ay nangangailangan ng higit na transparency.
Kasi mas maraming mga matatalino ngayon na nakaisip ng kung anong paraan eh. Gaya niyan, yung, sa tingin ko yung ginagawa sa amin, yung kinakarambola yung aming National Expenditure Program. Kasi halimbawa, binawasan kami lahat eh. Like kami, ako, binawasan kami ng about 40% of what was our budget compared to last year. But kung titignan mo yung total, halos hindi nagbabago eh. O so napunta ngayon.
Naghayag naman ang mambabatas sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magsagawa ng lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno.
Kung nakita ka na meron kang ostentatious display of wealth, siguro that should be enough basis for an investigative body to look into the records of a public official.
Wala anyang batas na nagbabawal na ilabas ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng isang opisyal sa publiko.
It should be a public record. <laughs> Why are you gonna have a SALN kung confidential, <laughs> di ba? The purpose of that is to ensure that there is no unless, ill-gotten wealth on the part of anyone.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.